Na?
Napawi sa akin ang galak.
Maganda, ano? Pero pwedeng tugtugin yan.
Naglikom naranasan, puso kong nasugatan, napawi ang lahat ng hirap ko. Buhay ko'y nagbago dahil sa'yo. Ikaw, Jesus, ang buhay ko. Ikaw ang siyang liwanag ko, ikaw ang siyang ligaya ko, ikaw ang siyang kailangan ko.
Ngayon nyo lang narinig yan, ano?
Oo nga.
Oo nga, tsaka hindi maganda yung mga lyrics.
Maganda yung...
Hindi, yun ang panlaban natin ng araw eh, no?
Oo.
Kantahin yun eh.
Meron pa isa bumaba ka sa <laughs> Na-jumble kaya inulit-ulit.
Oo, minsan kantahin nyo, maganda.
Meron pa dyan yung ano.
Eh,
Kasi katulad kay nila Mare, ang kanta talaga nila, ang ganda talaga ng kanta nila, ang
Tama na eh. Nasa kapatagan na tayo eh.
ano ba yung kinanta nila?
lakas pa. Yung, ba to yung JC na ba yung kinanta nyo na ano? Yung kanina yung kinanta nyo. Sige na nyo lang, sige na yung mga sumusulo eh.
Ganyan yung Diyos ko magmahal.
Ano?
Ganyan ang Diyos kung magmahal.
Oo.
Ang iyong sarili.
Eh, mahaba pa ang kanta nila kasi inuulit-ulit nyo, di ba?
Tapos yung ano,